Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Mapapelikula o totoong pangyayari sa buhay ng isang tao ay hindi maipagkakailang. Likas na sa isang nilalang ang maghiganti kapag siya ay sinaktan, mapa-emosyonal man o pisikal, ay hindi mo talaga maaalis sa tao ang maalala ito at gagawa ng bagay na kahit pa masama pero basta tingin niya ay paraan ito upang siya'y makapaghiganti. Pero pagdating sa mga hayop, ay halos hindi mo aasahang maging katulad ito sa nararamdaman ng isang tao. Pero naiba ang isang hayop na chimpanzee na may pangalang Bruno. Nakakamanghang isipin na may natitira pa palang puot at galit sa kanyang puso laban sa mga tao dahil sa kanilang kagagawan sa kanyang mga magulang noon. Sa lugar ng Sierra Leone sa South Africa ay may isang chimpanzee ang kinakakatakutan ng mga tao at ang iba sa kanila ay tinawag itong isang halimaw o demonyo dahil sa nakaya nitong gawin na walang makakapag-isip na magagawa niya pala ito. Kalakaran na sa lugar na yon ang pagbebenta ng mga hayop na nanggagaling sa kagubatan at isa ang mga chimpanzee sa mga ginagawang alaga ng ilang mahihilig sa hayop. 1989, nang nakita noon ng isang lalaking nagngangalang Bala ang isang batang-batang chimpanzee na nakatali sa isang puno. Ayon sa kwento, ang batang chimpanzee daw na iyon ang siyang saksi sa ginawang kalupitan ng mga tao sa kanyang mga magulang. Matapos nila barilin ang nanay ng chimpanzee na iyon ay kaagad nilang kinuha ang anak at ibinenta sa halagang $20. Wala mang planong mag-alaga ng hayop si Bala at ang kanyang asawang si Sharmila. Pero dahil sa pagkaawa nito sa batang chimpanzee, kung kaya't binili niya ito, pinangalanan nila itong Bruno. Ilang taon pang lumipas at nag-alaga muli ng isa pang chimpanzee sila Bala at pinangalanan naman nila itong si Julie. Habang lumilipas ang mga taon ay palaki ng palaki at palakas ng palakas ang kanilang dalawang alagang chimpanzees na sina Bruno at Julie. Kaya naging malinaw na sa mag-asawa na hindi na kaya pang patagalin na isama sa loob ng kanilang pamamahay ang dalawang hayop na kanilang inaalagaan. Kalaunan ay nakipagkita at nakipag-usap ang mag-asawang sina Bala at Sharmila sa isang eksperto pagdating sa mga chimpanzees na si Jane Goodall. Kanilang naipatayo noong 1995 ang isang chimpanzee sanctuary at sa loob lamang ng 2 taon ay mayroon na itong 24 na mga chimpanzees. Kasama sa mga inaalagaan nila dito ay sina Bruno at Julie. Si Bruno ang naging hari sa lahat ng mga chimpanzees na andun at sa katunayan, 30% Mas malaki si Bruno kumpara sa katulad niyang mga lalaking chimpanzees na naninirahan sa sanktuaryo. Ang buong akala nila na tuloy na tuloy na ang magandang sitwasyon ng mga chimpanzee sa sanktuaryo na itinatag para mapangalagaan sila. Pero bigla itong nagkaroon ng malaking problema at nagbigay ng takot sa mga tao sa karatig lugar dahil sa nangyari noong April 23, 2006 nang makawala ang 31 mga chimpanzee sa kulungan ng sanktuaryo, kasama na ang sinusunod nilang leader na si Bruno. Noong araw na yun ay kasalukuyang nasa biyahe ang apat na mga Amerikanong nagtatrabaho para sa ginagawang proyekto sa site ng bagong embassy. Papunta sana ang mga ito sa sanktuaryo dahil gusto nilang makita ang mga hayop doon. Pero ang hindi nila alam na noong araw din pala na iyon ay nakawala na ang mga nasa kulungan. Nagulat ang kanilang driver na nagngangalang Isakano nang bigla na lang tumambad sa harapan nila ang isang grupo ng mga chimpanzees. At ayon sa mga pasaherong mga Amerikano, bigla na lang daw winasak ng pinakamalaking chimpanzee na pinaniniwalaang si Bruno ang isa sa mga bintana ng kanilang kotse nang huminto ito. Kaagad niyang inatake ang isa sa mga pasahero na nagngangalang Melvin. Tanggal ang tatlong mga daliri ni Melvin nang ito'y kinagat ni Bruno. Dali-daling lumabas ng kanilang sasakyan ng mga Amerikano at kaagad na tumakbo palayo sa mga hayop. Pero sa hindi malamang kadahilanan ay imbes na tumakas ang driver na si Isakano ay dumiretso pa ito mismo sa mga nagwawalang mga chimpanzees. Ang resulta ay gutay-gutay ang nangyari sa katawan ni Isakano dahil sa mali nitong desisyon. Ayon sa iba, malaki raw na bagay ang nangyari noon kay Bruno na mismong nasaksihan nito kung paano tinodas ng mga tao ang kanyang mga magulang para mas madali nilang makuha siya sa kanila para ibenta, kung kaya't sa isang iglap ay naging agresibo ito sa nakasalubong nitong mga tao. Sa 31 mga chimpanzees na nakawala, 27 rito ay nahuli ng mga taga-sanktuaryo. Pero ang apat ay hindi na nila nakita at kasama sa apat na ito ay si Bruno. Naglagay sila ng mga kamera sa kagubatan at base sa kanilang mga nakuhang videos ay kumpirmadong buhay na buhay at kasama si Bruno sa mga chimpanzees na malayang naninirahan sa kagubatan. Sa parte naman ni Bala na siyang nag-alaga kay Bruno noon, malayo na raw ang pag-asa na kusang babalik ito sa sanktuaryo dahil siguro para sa kanya, ang kagubatan na kanyang tinitirhan ngayon ay ang totoong bahay at lugar nila. Mapahanggang ngayon ay hindi pa rin nila natatagpuan at nahuhuli si Bruno. Ikaw, gusto mo bang mag-alaga ng chimpanzee?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.